Kumusta mga kaibigan? Ikaw ba ay palaging pagod? Nakaka-relate ka ba sa pakiramdam na kahit anong gawin mo, tila walang sapat na enerhiya? Well, today, we're diving into a topic that's relevant to many of us, especially in our busy Filipino lifestyles. Araw-araw, maraming factors ang nakakaapekto sa ating energy levels. Sa video na ito, tatalakayin natin ang pitong dahilan kung bakit palagi kang pagod at ang mga hakbang na maaari mong gawin upang ibalik ang iyong enerhiya.
Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Number one. Adrenal fatigue o kakulangan ng enerhiya dahil sa sobrang stress. Ang adrenal fatigue ay nangyayari kapag labis-labis ang pagkapagod ng adrenal glands natin, na siyang responsable sa pagpapalabas ng cortisol, ang stress hormone ng katawan. Kapag palagi kang stressed, ang cortisol ay bumababa at nagre-resulta sa pagkapagod. Alam mo ba na kapag ang katawan ay nasa ilalim ng matinding stress, pinipilit nitong gumamit ng glucose bilang primary source ng energy kahit pa gaano ka-keto o low-carb ang diet mo. Ito ang dahilan kung bakit madalas tayong bumabalik sa pagkain ng matatamis kapag stressed. Kapag tumagal ang ganitong sitwasyon, napapagod ang adrenal glands, at ito ang tinatawag na adrenal fatigue. Hindi lang pagod ang epekto nito, kundi pati na rin pagbaba ng immunity, mahinang konsentrasyon, at pagiging irritable. Solution: B vitamins. Kumuha ng nutritional yeast na madaling mabili sa mga palengke. Adaptogenic herbs. Subukan ang mga lokal na halamang gamot tulad ng lagundi at tawa-tawa na makakatulong sa pag-reduce ng stress. Relaxation techniques. Maglaan ng oras sa paghinga at relaxation techniques. Simpleng deep breathing exercises o pagmumuni-muni, meditation, ay makakatulong na pababain ang cortisol levels. Number two. Problema sa pagtulog, poor sleep quality. Kapag kulang ang tulog mo o hindi sapat ang kalidad ng tulog mo, siguradong mapapagod ka. Isa sa mga dahilan ng poor sleep quality ay ang mataas na cortisol levels, lalo na kapag stressed ka. Karaniwang hindi makatulog ang mga taong stressed sa pagitan ng twelve four A M at two A M, oras kung kailan dapat pinakamababa ang cortisol. Kailangan mo rin ng sapat na melatonin, ang hormone na nagbibigay ng signal sa katawan na oras na ng pagtulog.
Mayroong tinatawag na cellular melatonin na hindi mo makukuha sa supplements, kundi sa sun exposure. Ang init na nararamdaman mula sa araw, apoy, o kahit infrared lamp ay tumutulong magparami ng cellular melatonin sa katawan mo. Solution: Expose yourself to sunlight nang hindi bababa sa fifteen to thirty minutes araw-araw upang tumaas ang melatonin levels mo. Umiwas sa gadgets bago matulog dahil ang blue light mula sa mga ito ay nakakabawas sa production ng melatonin. Subukan ang kombinasyon ng vitamin D three at magnesium supplements para ma-improve ang sleep quality. Number three. Post-viral fatigue syndrome. Pagkapagod matapos magkasakit. Kapag kagagaling mo lang sa sakit tulad ng COVID nineteen o kahit anong viral infection, maaaring makaranas ka ng matinding pagkapagod kahit ilang linggo o buwan pa matapos gumaling. Sa medical term, ito'y tinatawag na myalgic encephalomyelitis o chronic fatigue syndrome. Ang post-viral syndrome ay kadalasang dulot ng kakulangan sa nutrients tulad ng B one, thiamine, at B three, niacin, at isang matinding immune response ng katawan sa infection. Ibig sabihin, kahit wala ng aktibong virus sa katawan mo, maaaring may inflamasyon o oxidative stress pa rin, kaya't patuloy kang nakakaranas ng pagod. Solution! Kumuha ng sapat na B vitamins, B one at B three, vitamin D three, zinc at antioxidants tulad ng N A C, N-acetylcysteine. Kumain ng labanos at malunggay na puno ng B vitamins at antioxidants. Uminom ng moringa capsules kung hindi ka makakain ng sariwang dahon. Number four. Insulin resistance. Ang insulin resistance ay kondisyon kung saan hindi na nagre-respond ang katawan mo sa insulin, ang hormone na nagdadala ng glucose sa cells mo para gawing energy. Ang resulta? Pagod, matamlay, at laging gusto matulog. Kapag mataas ang insulin resistance, hindi nakukuha ng cells mo ang glucose na kailangan nila, kaya't pakiramdam mo laging kulang ka sa enerhiya. Ayon sa mga pag-aaral, ang carbohydrates at asukal ang pangunahing sanhi ng insulin resistance. Kaya't kung palaging mataas ang iyong carb intake, makakaranas ka ng sugar crashes at sobrang pagod. Solution: Dietary adjustments. I-reduce ang consumption ng kanin at sugary foods. Subukan ang mga low-carb alternatives tulad ng ampalaya at sibuyas sa iyong diet. Regular exercise. Regular na pag-ehersisyo upang tumaas ang insulin sensitivity ng katawan.
Maglakad-lakad araw-araw, mas maganda kung umaga. Pwede mong umpisahan ang paglalakad ng five or six ng umaga para makalanghap ng sariwang hangin. Pag-inom ng supplements na katulad ng berberine o banaba leaves extract, local alternative, para makatulong sa pag-manage ng blood sugar. Number five. Low stomach acid. Karamihan ng pagkapagod ay sanhi ng hindi maayos na digestion dahil sa kakulangan ng stomach acid. Kailangan mo ng tamang level ng acid sa tiyan para ma-absorb ng katawan mo ang nutrients tulad ng B twelve at iron. Kapag mababa ang stomach acid, maaaring magresulta ito sa anemia at nutrient deficiencies na nagdudulot ng pagkapagod. Solution! Apple cider vinegar. Uminom ng apple cider vinegar bago kumain upang makatulong sa digestion. Subukan ang salabat, ginger tea, para sa mas magandang digestion. Number six. Vitamin deficiencies. Kakulangan ng ilang mahahalagang bitamina tulad ng B twelve, iron, magnesium, at potassium ay nagdudulot ng fatigue. Importante ang mga vitamins na ito para sa enerhiya at tamang function ng katawan. Sa Pilipinas, karaniwang sanhi ng vitamin deficiencies ay ang kakulangan sa gulay at prutas sa diet. Solution! Kumain ng maraming madahong gulay tulad ng kangkong, malunggay at pechay. Magdagdag ng prutas na mayaman sa potassium tulad ng saging. Uminom ng supplements kung kinakailangan, lalo na kung kulang ka sa iron or B twelve. Number seven. Pagkapagod dahil sa latent infections. Ang mga dormant o natutulog na virus sa katawan, tulad ng Epstein-Barr virus, E B V, ay maaaring mag-reactivate tuwing mataas ang stress. Kapag ang katawan ay nasa ilalim ng stress, tumataas ang cortisol levels. Ang mataas na antas ng cortisol ay nagiging sanhi ng pagbaba ng immune function na nagpapahina sa kakayahan ng katawan na labanan ang mga virus at impeksyon. Ang mga latent infections ay maaaring magdulot ng chronic inflammation na nagreresulta sa pagkapagod at iba pang sintomas. Ang Epstein-Barr virus, halimbawa, ay kilalang sanhi ng mononucleosis at maaari ring magdulot ng chronic fatigue syndrome. Kapag nag-reactivate ito, maaaring makaranas ka ng patuloy na pagod, lagnat, sore throat, at swollen lymph nodes. Ang iba pang mga virus na maaaring mag-reactivate sa panahon ng stress ay ang cytomegalovirus, C M V, at herpes simplex virus, H S V.
Ang mga virus na ito ay kadalasang natutulog sa katawan at maaaring bumalik kapag ang immune system ay mahina. Ang chronic inflammation na dulot ng mga latent infections ay nagiging sanhi ng pagtaas ng cytokines sa katawan na nag-uudyok ng pagkapagod at mahinang enerhiya. Solution: Stress management. Hanapin ang ugat ng iyong stress at gumawa ng mga hakbang upang iwasan ito. Maaaring makatulong ang regular na pag-eehersisyo, mindfulness practices tulad ng yoga or meditation, at tamang oras ng pahinga. Nutritional support. Dagdagan ang iyong intake ng mga bitamina at mineral na tumutulong sa immune system tulad ng B one, thiamine, B three, niacin, D three, at zinc. Kumain ng mga pagkain na mayaman sa antioxidants tulad ng berries, nuts, at mga leafy greens upang labanan ang oxidative stress at inflammation. Hydration. Uminom ng sapat na tubig upang mapanatiling hydrated ang katawan at mapabuti ang function ng immune system. Ang dehydration ay maaaring magdulot ng pagkapagod at kakulangan sa enerhiya. Makipag-usap sa iyong doktor kung may mga sintomas na hindi nawawala o kung iniisip mong may latent infection ka. Maaaring kailanganin ang mga test upang matukoy ang anumang reactivated virus at angkop na paggamot. Ang pagkapagod ay hindi lang simpleng epekto ng pagiging busy. Ito ay may mas malalim na dahilan mula sa stress, kakulangan ng tulog, hanggang sa mga vitamin deficiencies. Subukan ang mga simpleng solusyon na nabanggit ko at makikita mong may malaking pagbabago sa iyong energy levels. Tandaan, ang tamang kaalaman at aksyon ay susi sa mas masiglang buhay. Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at i-share para mas marami pa tayong matulungan. Ano ang mga hakbang na ginagawa mo upang labanan ang pagkapagod? I-share mo sa comment section.
Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang profesional sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.